Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong ating gagawin dito sa ating kotse Mitsubishi Lancer Pizzapie. So madami tayong video na i-share tungkol dito kasi may mga gagawin tayo dito na madami pa na kailangan nating maayos. So kagaya na lang nitong ating gagawin dito sa bintana. So yung bintana niya dito, ayan, bumababa na siya. Hindi gumagana yung ating window riser. Ayan. So bubuksan natin to, titingnan natin kung paano yung magagawa natin dito ng remedyo. Kasi pagka tumatakbo tayo, bigla na lang siyang bumababa. Ayan. Pagka napapadaan tayo dun sa mga lubak. So ito yung ating subukang ayusin ngayon. So tara, simulan na natin. So sa pagbabaklas nito, ang gagawin lang naman natin, ito tatanggalin natin tong window riser niya. Dali lang tanggalin to, higitin lang. Ayan. So tanggal na natin. Tapos lagyan muna natin dyan. Tapos may tornilyo dito, ayan. Kita nyo ga, ito may tornilyo siya dyan. Tatanggalin lang natin. So may tornilyo dito, ayan, tatanggalin lang natin. Pasensya na kayo at medyo malikot ang camera, mahirap mag-video habang gumagawa gamit ang isang kamay. Pasensya na kayo. So, ito may tornilyo dito, tatanggalin lang natin to. So ito yan, tanggal na natin. Tapos ito ang tornilyo dito, so kinalawang na. Sana mabaklas. Ayun, nabaklas pa. Tapos tuklapin lang natin to. Ang gumagawa, ayan. Iangat lang natin yan, matatanggal na. Yan, natanggal na natin. So baba muna natin para mawala. Samahin natin yung tornilyo yung dalawa. So ayan na yun. Buksan natin, medyo mainit. Tapos may mga siding clip tayo dito, tatanggalin lang natin. Hihigitin lang natin yon. Yan. Dun sa mga bawat gilid. Ito. Yan.
Kailangan din tanggalin to. Kailangan tanggalin natin yung cover na yan dito. Ayan, so matatanggal na yung bintana. Ayan. So naka-central lock nga pala to. Tanggal pala kaya hindi mag-lock at saka unlock. So ito na yung ating window mechanism. So check natin to. Putol nga yung cable. Nakaputol nga itong cable niya. Ayan. Babaklasin natin to. Kailangan natin tanggalin yung mga tornilyo dito. So yan, tinatanggal natin itong kanyang handle at saka yung ating sa lock. Ayan, natanggal na natin. Ito naman. Makikita natin mga ka-auto, natanggal na natin yung plastic. Makikita natin dito, talagang putol nga yung kanyang cable. Ayan. So gagawin natin, baklasin natin to. Tanggalin muna natin yung kanyang mechanism. Tatanggalin natin to dito, tsaka ito. Ayan. Tsaka ito. So kailangan muna tanggalin natin itong kanyang ito. Sa bintana, ayan. Ayan, may humahawak dito sa bubog, ayan. So dalawa yan. Tornilyo. Tatanggalin natin. So hindi ko na mabibidyohan kasi medyo mahirap mag-video nito na isa lang gamit na kamay ang gagawa. Ayan. Natanggal na natin, pwede siyang ibaba pala para mas maluwag kaysa sa dito. So natanggal na natin. Tutulak natin muna ito pataas. Matanggal natin to. Ang cable. Kasi natin tong mga tornilyong to. Yan. Dito sa kabila. Tsaka yan. Yan, bumagsak na. Kanyang mechanism. Tsaka ito. 10 mm. Yan, tanggal na. So kaya may space dito, dito natin siya padadaanin. Yan. Putol nga, ayan. So kaya hindi siya tumataas. Bumababa lang siya, putol. So gagawan muna natin ang remedyo pansamantala. So mga ka-auto, yan, tinanggal natin yung kanyang pagkakagulo, inayos natin. So itinama natin dun siya, nakatama dun sa pinakapaglalagyan. Tapos tatama natin tong linya habang iniikot ito. Na natin ngayon, ilalagay natin to dito.
Susuksok natin dito sa loob. So yan mga kauto, naikabit na natin. Tapos nai-roll na natin yung kanyang pinaka cable. So ito yatang cable nito ay para dun sa yung natira para dun sa baba. So ang ginawa na lang natin, inihang na lang natin ng ganyan, niluwagan natin. Ayan. Para umabot siya hanggang dun. So ngayon ikakabit ko na. Kung paano na lang natin binaklas kanina, dito natin padadanin, tapos kakabit na natin. So hindi ko na mabibidyohan to kasi mahirap mag-video na isang kamay ang gagawa. Ayan, madami akong kailangan itama dito. So gawin ko lang muna. Nailagay ko na ngayon, ito naman yung ating ilalagay. So itatama muna natin siya dito, tapos dun sa bubog. So ayan mga ka-auto, naikabit ko na yung kanyang bintana. Naikabit na natin yung mga tornilyo. So ito ayos na. Naka-hold na siya pataas. Ayan. So ngayon, itong kanyang actuator atin sanang re-repairin, kaso hindi pala siya mabubuksan. Wala siyang tornilyuhan dito sa ilalim para mabuksan yung motor niya. So kaya pala tinanggal to, ayan. Stuck na, matigas. Isa itong dahilan ba't hindi mabubuksan yung mga pinto. So talagang walang magagawa dito kundi kailangan palitan na. So ikakabit ko lang itong ating mga binaklas pa. So ayan mga kauto, na ikabit na natin yung mga tornilyo, ayan. So ito naman siding. So madali lang naman to. May mga butas lang yan dyan. Yan, itatapat lang natin yung clip na yan dyan. Sa mga butas na yan. Tapos tutulak lang natin. So isusuksok lang natin to dito. Yan. Tapos itatama lang naman natin dito sa kanyang lagayan. Dali lang to. Mahirap lang gawin ng isang kamay. Yan, tama na. Tapos ilalagay lang natin yung kanyang tornilyo. Tapos ito, lalagay lang din natin siya dito. Tsaka lalagyan natin ng tornilyo. Yan, naikabit na natin yung mga tornilyo niya. Tapos ito ilalagay lang naman natin doon sa kanyang window riser. Tapos ito yung kanyang pinaka lock na pin. Iabang lang natin siya dito. Iabang lang natin siyang ganyan. Tapos isusuksok lang naman natin ito dito. Yan. Yan. Tapos tutulak lang natin. Yan. So nakalock na. So ganun lang. Ito kasi pagka sinasarado nabagsak. So ngayon hindi na siya nabagsak. Ayan.
So ayos na. Kanina kasi pag hinihigit natin, itinutulak natin bababa, naus-us siya. Kaya napakahirap pagka ating iniwan sa parking, mabubuksan yung ating sasakyan. Tapos ayan, pagka tumatakbo, bumababa rin kasi nga dun sa cable na putol. So ayan, nagawa na natin paraan. Hindi na siya ngayon bumababa. So nakapix na siya na nakasarado. So okay na to kaysa sa dun sa kanina na bumababa pag nalulubak tayo tsaka mabubuksan kahit tinulak na ganyan. Ayos lang yan kahit nakapix na yan pansamantala habang hindi pa natin papalitan yung cable. So may aircon naman to kaya hindi problema. So ayan, ayos. Hindi na bumababa. So naremedyo na natin itong ating likod ng ating kotse Lancer Pizzapie or kahit sa anong uri ng kotse, halos pare-parehas lang naman to, mga cable type na ganyan. So baka kung may issue kayong ganito na bumababa din, so kung gusto nyong pansamantala habang wala pang budget, so pwede natin gawin yan ganyan. Ayos natin, gawa natin paraan. So kung nagustuhan nyo itong video to at bago pa lang kayo dito sa ating channel, mag-subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pa ibabahagi mga video sharing at tipid tips, mga DIY tungkol sa ating mga auto. Ayun. Salamat!